Barangay Wawa Short Film Fest, um, ipinakikita po natin kung gaano po katalento ang ating uh, mga kabarangay, mga bata, uh, mga binatilyo, mga nanay, lolo't lola. So natutuwa po ako, nung nakaraang taon mayroon po tayong anim. Ngayon po, mayroon po tayong walo. So sana po sa susunod po, mas madagdagan pa po. Mas maipakita po natin, hindi lang po dito sa atin sa barangay, kundi sa buong Taguig, kung gaano po tayo katalento. Hindi lang po sa pag, uh, pagpagdiriwang ng mga piyesta, kundi po sa paggawa ng kan, uh, maiksing uh, pelikula na sumasalamin sa buhay ng bawat isa. Mapatotoong buhay o kathang isip, wala po akong masabi dahil ito pong uh, walong pelikula na to ay talaga namang magaganda po. Um, siguro kung i-rate ko sa sarili ko, ninety-five percent po. Kasi talagang kapupulutan niyo po talaga ng aral.